Yung Borko. Ganda niya. Blue bar white flight. Yan o, bali siya ang naglilimlim ngayon. Kaso isa lang din. Ano ba yan? Puro isa yung mga breeding natin ngayon. Tapang nitong lalaki. Ayun o, puto ka pa. Galit na galit. Ang ganda na kulay oh. Naka-buy research pa ito. Bali, kinip na natin para meron tayong mga pang-process. Silipin natin yung mga kalapati natin dito dahil may nakita ko dito sa ating galing by research kay Boss Robert, mga singko, dahil sinalang natin siya. Parang tingin ko may nagpisa na siyang isa, mga singko. Kaso isa lang dahil nga nabasag yung isang itlog. Ay ito mga singko, meron na isa. Tingin ko dito ay malaki. Medyo malaki lalo na solo flight niya mga singko. Ito yung young bird oh. Kaya tingin ko medyo malaki itong size dahil yung mga parents nito mga singko eh medyo maganda ang size. Hindi siya maliliit. Ayun, balik na natin baka maistorbo. Bali nakaisa tayo. Tapos pag medyo lumaki para makakagkaroon tayo ng isang flyer ng Jansen White Bandit mga singko. Tapos i-break na natin siya para meron akong pang cross dito. Ngayon, dito naman sa ating mga laruan, ayun oh. Yung nakuha natin sa pinsan natin mga singko, yung mga Ross na tinatawag nila. Eh, may anak na rin. Kaso isa lang din. Ewan ko bakit nag-iisa lang lagi yung mga paanak natin. Medyo pangit yung ating breeding ngayon. Kasi nababasag yung isa. Pero goods naman sila magsubo, mga singko. Ito yung isang anak niya. Medyo malaki, no? Bali, meron na siyang leg band. Siningsingan na natin siya. Sana magmana doon sa tatay dahil napakaganda ng kulay ng tatay niya, mga singko. Kaya tingin ko may lilipad tayong isang rare. Swerte kapag ito nawala, makuha ng iba. Magkakaroon sila ng mga rare color tulad nitong rose na to na napakaganda. Ngayon, yung ating cute na cute mga asing ko, eh meron na rin ako nakitaan dahil nga kahapon nagpapakain ako. May mga basag-basag na tawag dito, na itlog. Kaso hindi ko siya sinilip. Baka maistorbo dahil nga bago lang. Nakita ko dito sa may sahig. Nasaan na ba yan, oh? Mga ko na meron ng basag na egg. Kaya tingin ko, ay po, ito pa, isa. Bali dalawa. Kaya tingin ko mga singko, eh, pisa na tong ating mga oriental. First time nilang mag-anak dito. Dahil nga, hindi ito yung breeder natin talaga. Ito mga singko yung breeder natin na oriental. Ito first time niya, proven na siya. Dahil nga may anak na siya na dalawa. Kaso yung isa, eh medyo maliit mga singko, kaya alanganin dahil ayun, oh, medyo mahina siya. Pero yung isa, eh goods naman. Medyo maliit pa, ayokong hawakan. Baka mamaya magtampo, eh first time nila. So ayun, bali naka ano tayo ng oriental. First time na mag-anak. Ngayon mga siko, silipin natin yung anak ng ating stencil dahil nga lumabas na yung kulay niya talaga. Tingin ko mas gaganda pa to kapag naglugod dahil parang nagwa-white bar siya. Ayan, kung makikita niyo, napakaganda ng anak niya. Bali, done siya na parang white bar. Tapos, yung kanyang markings ay napakaganda. Ayan o.
Ayun oh, yung anak niya. Bali, ito ilalagay natin to dun sa Taiwan Loop, mga singko, para mapatuto natin. Ayun, lilipad sa atin to. Di ba? Titingnan natin kung hanggang saan siya mawawala. <laughs> Ayun oh. Sigurado nakaabang na naman yung mga boy dakit dyan. Dahil maraming bata nangangalapati dito sa may sa amin, mga singko. Kapag nagpapalipad tayo, eh, nagpapalipad din sila. Talagang ronda. Bahala na kung mawala. Ito yung ating ibon. Napakaganda nyo. Yung markings ang ganda. Bali dan siya na parang magwa-white bar. Wala siyang dungis sa ulo. Napakaganda. Tapos yung ating barb, makita natin medyo malaki na. Talagang crested siya. Kasi kayo, no? Crested barb. Bibihira ito. Ayun, no? Crested barb. Bibihira. Medyo malapit-lapit na natin tong i-viewing. Pakakawalan natin, titignan natin kung lumilipad sila. <laughs> Kasi yung isa, eh, medyo lumilipad-lipad na eh. Tignan natin kung mataas silang lumipad. Yung isa, eh namatay yung isa, sayang oh. Isa na lang natira na barb, malapit na rin natin i-viewing to. So ayan, bali yung ating carrier, eh marunong pala siya maglimlim mga singko yan, oh. Bali yung lalaki ang naglilimlim, nag-ano na siya, dalawa na yung itlog niya, kaya siguro nag-start na siya maglimlim. Siguro nung isa, kala ko hindi siya marunong dahil nga sa side siya naglilimlim. Nung pala, marunong siya, yun siya mga singko. Borka yan, napakaganda. So ayan, bali eto, kung makikita niyo, meron na naman tayo mga bagong stock dito. Ito bago to, mga singko. Dala to ng tropa pips natin na 19 pieces, nagbabawas siya mga singko, kaya kinuha na natin. Yung mga laman dito, nung isang araw, eh nilabas na natin, halos wash out na. Sobrang bilis dito mga singko dahil marami tayong tropa pips na nangangalapati dito. Eh pag nagbabagsak tayo, nag-aabang sila. Kaya minsan, pag may pumupunta grupo, ubos lahat. Ito eh bagong dating. Nakikita nyo, ito yung nasa box ng isang araw. Yung Borga. Ngayon may mga nahalo pa. Ito parang Jansen Relax yung Borga. Ganda niya. Blue bar white flight. Bale, bago na po ito, mga singko. Ito meron tayo parang Jansen Relax. Gaganda ng ibon. May mga nakaklab pa yata dyan, oh. Bale, 19 pieces yung dala ni tropa. Yung isa, nilibre niya dahil nga natiradol daw, pilay. Pilay siya, mga singko. Pero hindi niya pinabayad. Yan ang maganda sa tropa pips natin. Sinasabi niya talaga. Pero yung iba, ibebenta pa sa atin yun <laughs> na hindi natin alam. Mga singko, ayan, oh. Ito pa yung iba. Kaya gagawin natin. May panibago na naman tayo i-display, mga singko. Napakaganda ng kulay. Dito halos nakaklab rin ito. Di-display na natin dahil nga yung mga nilagay natin nung isang araw, eh ubos na. Ang daming kumuha. Ang daming pumasyal na kalapatids natin. Napaka supportive. Salamat sa inyo mga singko. Mura lang ang benta natin kaya naman agad na uubos dahil ayoko yung magtatambay sila dito ng matagal dahil nga malakas tayo sa patuka. Ang dami natin kalapati. Dadagdag pa to kung tatagalan natin. Kaya pang ano ko lang ito mga siguro, pang-akit lang doon sa pwesto natin na poultry supply. Kaya gusto ko pag may dumating, ma-out din siya agad dahil nga pang-akit lang naman natin yung mga kalapati ko. Gaganda na nga nila oh, mga singko.
Pwedeng pang-keep yung iba dito dahil nga naka-club. Halos naka-club. Kaso yung isa parang may tama, ayun oh. Parang hinihingal mga singko, ayun oh. Parang may hinihingal dito. Parang may asthma. Siguro may asthma ito. <coughs> Rico. Ayun oh, baka may asthma itong brown na isa na babae. So ayan, bali ito lang yung mga bagsak sa atin ngayon. Ayun oh, napakarami niyang dala. 19 pieces. Tapos yung isa, bali 20 ito. Yung isa, eh, nilibre na sa atin dahil nga natira dol, medyo pilay yung paa. Eh, nilibre na sa atin nung tropa pips natin. Buti nga sinasabi niya sa atin dahil yung iba, kahit pilay, eh, ibebenta. Pero si Tropa Pips, eh, honest, mga singko. So ayun, wala naman tayong ibang gagawin ngayon. Kaya gagawin natin, mga singko, akyat na lang tayo dun sa ating Taiwan Loft at magpapalipad tayo ngayon. So ayan, bali nandito na tayo sa ating Taiwan Loft na napakataas, mga singko. Rooftop! <laughs> Rooftop! So ayan, bali gagawin natin, eh, papaliparin natin yung mga alaga nating ibon. Kokonti na kasi sila dito, mga singko. Eh, medyo wala pa tayong young bird, kaya ngayon pa lang tayo makakapagparami dahil may mga nagpisa sa atin. So ayan, papaliparin natin. Mamaya sisilipin natin tong isang to, mga singko, yan, oh. Dahil nga binunutan natin yung buntot niya at napakaganda ng tumubo. Stencil na stencil siya. Bali paliparin muna natin bago natin pakainin yung mga alaga natin dito. Yun. Bali, ang lumilipad lang dito, eh lima. Mga singko, yung dalawa hindi pa marunong. Barb pa yung isa. Yan, oh. Nagkumahos! Sabi nga ni Ex Machina. So ayan, bali ang natira dito, eh hindi pa gaano lumilipad, lalo na yung stencil. Dahil nga baka mawala, ang daming boy dakit. Ay mga singko, ito yung natira, oh. Ay, yung isa hindi pa pala lumipad, mga singko. Ito lumilipad din sa atin to. Itong ating saddle. Ito siya, mga singko. Lumilipad din sa atin to. Yan, oh. Ganda na kulay. Bali, ang di marunong sa atin, itong dalawang to. Eh, yung binunutan natin, mga singko, silipin natin. Ayan, oh. Gumanda na yung kanyang kulay. Yung kanyang buntot, eh, ganyan to ang tumubo. Stencil na stencil na. Kaya hintayin muna natin siyang maglugon talaga dahil yang pa ito. Ayan, oh, hindi pa tumutubo talaga yung nasa kanyang pakpak. Eh, sana magputi halos lahat. Napakaganda niyan kung nagkataon. Yung ano natin, naglulugon na, mga singko. Oh. Hanggang ulo yan. Ngayon, ito yung isang napaanak natin. Ayan, oh. Medyo gumagala-gala na sa atin to. Nakita ko na nga lumipad to, eh. Rumonda ng ilang beses. Ayan, oh. Yang pa yan, mga singko. Yan, ay medyo sinasanay natin siya para Matuto dito. Ngayon mga singko, ito yung ating barb oh. Medyo nahihirapan siya lumipad dahil nga naglulugon. Kaya gagawin natin eh, habang di pa siya gaano nakakalipad, eh sinasanay na natin siya dyan. Yan, ganyan lang muna. Tapos pakain na tayo. Hayaan na natin yung mga lumilipad natin. Ayun sila oh. Hayaan muna natin sila para pagdating nila eh, meron ng pakain na naka-ready. Yo mga singko. Kung mapapansin nyo mga singko, eh, yung isang bumalik sa atin na kabayo line eh, wala na dyan. Dahil nga meron ako nakita nag-comment na nasa na daw yung ating kalapating bumalik. Makikita nyo eh, wala na siya dyan dahil nga dumating dito yung may-ari. Yung napagbigyan ata natin mga singko, eh, dumating dito. Kaya pala siya bumalik sa atin mga singko dahil nga pala yung tropa pips natin, taga Burot siya. Ngayon, lumipat sila na San Miguel. Bali yung kulungan niya sa Burot mga singko, eh wala na. Ngayon, napakawalan niya yung ibon na nasa San Miguel siya. Siguro, bumalik siya doon sa Burot mga singko. Napatuto daw niya yung ibon eh. Bumalik siya sa Burot, kaso wala na siyang kulungan. Kaya siguro, dito bumalik sa atin ulit. Pero kung nandun pa yung kulungan niya eh, siguro tingin ko hindi babalik sa atin. Eh, at least kahit papaano, napasyalan niya tayo. Kinuwento niya sa atin mga singko. Tsaka meron siyang pruweba. Meron siyang mga video na pinakita sa akin. Nasa kanya yung ibon natin. So ayun, bali binigay natin sa kanya ulit para maalagaan niya. Dahil mukhang magaling mag-alaga yung tropa pips natin. Nakita niyo naman, napakaganda ng ibon. Medyo condition pa siya. Kaya ginawa natin, eh, binalik natin ulit. At sana maparami pa niya. At least, pag napakawalan niya ulit, mga singko, alam niya kung saan babalik. Dahil nga wala na yung kulungan niya dun sa may burot. Eh, sigurado hindi na uuwi doon. Dito na lang sa atin uuwi yun. Eh, sana mapatuto niya ulit doon sa kanyang bagong bahay. Bagong loft, mga singko. So, ayun. Kaya yung ibon, eh, wala na sa atin. Nasa kanya na ulit.